Yo, what's up mga ka-idol? Simulan na natin mga ka-idol. Kasi yung tubig na ating pinapakulo mga ka-idol ay kulo na mga ka-idol. Ka-idol, mikos-mikos natin insan ko dyan. Oh, uh. Nasobrahan yung anghang mga idol. Ah, bilis ng ubos ng tukoy ay. Pakainin din natin si tukoy mga idol. Ng ganito ba? Para matikman niya. No? Mm. Yo, what's up mga ka-idol? Magandang, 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 magandang umaga sa inyong lahat dyan mga idol. Ito na mga idol, lutuin na natin to mga idol. Simulan na natin mga idol. Kasi yung tubig na ating pinapakulo mga idol ay kulo na mga idol. Pakuluan muna natin ang tubig to mga idol, no? Itong, itong, itong ating huli mga idol. Itong kuhol. Bali, sabi ng lolo ko, kapatid ng lola ko mga idol, matigas daw tong, itong kanyang, ito ba? Ito, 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 ito yung laman niya eh. Ayan. Matigas po yan mga idol. Eh bali, pakuluan muna natin mga idol, oh, para lumambot siya mga idol, oh. Ayun, buksan na natin mga idol yung ating, mm, yan, yung ating kaldero mga idol ba. Mm. Mukulo na yan mga idol, oh. Mm, tapos, ito. Ito. Sunod natin to. Buhos natin to lahat. O, lagay natin to sa ating platitong, kan. Mm, platito natin malalim mga idol ba. Mm. Yan, buhos na natin to mga idol. Okay. Tapos pagbuhos, takpan ulit natin mga idol. Ayan. Hintayin na lang natin mga idol. Pag okay na yan mga idol, pag malambot na yan mga idol, eh ready to cook na tayo mga idol, no? So yun mga idol. Bali, habang tayo naghihintay mga idol, hihiwain ko muna tong ating mga sangkap mga idol. Bali, ano, kung sino man nakapanood yung ating unang upload mga idol, bali pina, binahagi ko sa inyo ito eh. Tapos na yung may dumating na biyaya sa ating buhay. Kung sino man noon nakapagpanood, nakapindot, ayun, yun yun mga idol. O, ito yo, ito pa rin yung <laughs> ating sangkap mga idol, no? O, yan oh. O, yan yung ating sangkap mga idol. Bali, habang tayo naghihintay, ay hindi lang ako mag-on cam mga idol, no? Para hindi na tayo hahaba, no? Mag, gano ako ba? Mag, maghiwa-hiwa mga idol. Mm, hiwain ko ba? Hiwain. Mm, yun. So yun mga idol, kita-kits lang tayo mamaya, no? Sa pagluto natin, pag-cooking, no? No? Yung mga idol, no? O yun, sabayan nyo ako mga idol, ha? Mamaya. So yun mga idol. So yun mga idol, bali, okay na yung ating pinakuluan ng ito mga idol. Yung pinakuluan natin mga idol ba? Yun mga idol. Ano ba naman ito? Nalilito ako mga idol. Ah, ito na mga idol. Buhos na natin to mga idol. Kay mainit na ating kawali mga idol, oh. Oh.
Oh, konti lang mga idol. Ay, mga idol. Bali, sunod natin to mga idol. Ito, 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 ito. Mm. Teka lang mga idol ha. Ah, okay, mahirapan man tayo. Ito yun no mga idol. Sinabi ko, luto na. Mm. Kuhol ba? Kuhol. Kumbaga tawagin sa amin. Di ko alam kung anong Tagalog ba yung kuhol mga idol. Anong pangalan sa inyo dyan mga idol? Ito mga idol, ito nga itong sangkap mga idol. Ayan, ayan lahat mga idol. Oh, maraming marami pong salamat kay Ma'am Mariposang Asol mga idol. Uh, binigyan po tayo, may dumating na biyaya sa ating buhay mga idol. And dahil sa kanya mga idol, nakabili tayo ng iba't ibang mga sangkap mga idol, no? Sa ating pagluluto, paglulutuan ng ng kan kuhol. Mm, ito muna itong ating unahin pala mga idol, ito. Ito, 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 ito. Kay mabilis lang masunog yung bawang mga idol, no? Oh, mabilis lang masunog yun oy. Yung bawang. Kaya ito yung ating unahin. Ah, ayan. Mm. Ah, mikos-mikos natin konti. Mm, patapos mikos-mikos konti, ito, isunod natin ito bawang. Mm. Mm, malakas yung apoy natin mga idol. Mm. Malakas yung apoy. Kay para mabilis maluto mga idol, no? Mm, tapos yan, ay sunod na natin to, sili. O, parehas lang yan oy. Mm, sunod, sunod natin lahat to. Buhos na natin to lahat oy. Kay parehas lang mga idol, lutuin, lutuin pa rin, no? Mm, buhos natin yan. Mm, okay. Tapos isunod natin yung ating kuan mga idol, ito. Aguroy. Ah. Uh. Mm, to. Mm. Ito, oh. Mm. Oh, ala, mikos-mikos natin. Kay bawasan natin apoy kay masunog yung ating kuan mga idol. Malakas yung kuan mga idol, apoy, malakas ng siga mga idol ba itong kahoy na ito mga idol. Kahoy na kumbaga tawagin sa amin, auri mga idol. Malakas talaga yung apoy ng auri. At maganda yung kuan din. Yung baga mga idol ba, yung yung kanyang uling, maganda. Mm. To. Marami-rami ito yung huli natin mga idol. Oy. Ah, yung kuha natin mga idol ba? Mm. Yan. Mm. Ito pa. Ito. Dami. Mm. Ah. Oh. Okay mga idol, natanggal pa yung kanya mga idol. Oh, tanggal na mga idol, hindi na tayo mahirapan magtanggal nito. Yan oh. Yung kanyang kuan ba, anong anong tawag niya eh? Di ko di, di ko alam yan. Basta natanggal yung kanyang yung yun, yun na yun. Oh mga idol. Mikos-mikos natin insan ko dyan. Oh. Mm. Okay mga idol.
Timplahan natin to mga idol. Pagkatapos natin magtimpla mga idol, ay okay na to mga idol, no? Mm, adobo to mga idol. Ab adobong kuhol. Aguroy. Mm, sarap to mga idol, oh. Sino bang kumakain ng, ng ganitong klaseng nilalang sa mundo nito mga idol? Sino bang kumakain ng nilalang nito mga idol? Nilalang na kuhol mga idol. Mm. Yan. Ito pamintang durog mga idol para para sulit yung kuan anghang mga idol. Mm. Yung tukoy, naapakan ko na mga idol. Mm, sorry tukoy ha. Kay nandiyan man ka sa aking likuran. Timplahan natin mga idol. Ayan. Mm, ng magic. Wow, magic sarap. Mm. Siguro mara ay, marami dyan kumakain ng kuhol mga idol. Kay tinuruan man tayo mga idol sa comment section mga idol ba. Yung nangingilaw tayo mga idol. Oh, shout out pala dyan sa lahat ng nag-comment na ganito lutuin. Eh, pwede din sa gata din to mga idol. Nag-comment dyan mga idol ba. Shout out sa lahat na nag-comment. Eh, gusto ko ito. Ito, ganitong klaseng ko ba, luto ba. Mm, suka eh mga idol, suka to. Uh, adobo mga idol, sarap to kay maanghang-anghang ba. Mm. Para tulo yung pawis natin, pawis natin sa ilong mga idol. Yung eleven mga idol ba. Aguroy. <laughs> Uh, eleven mga idol, pawis sa ilong. Oh, pag tumulo yung dalawang butas sa ilong ng sa ilong, yung pawis sa ilong, ay eleven yung mga idol, labing isa. Aguroy. <laughs> Okay mga idol, oh. Ayos mga idol. Pagluto na yan mga idol, ready to eat, ready to fight, ready to mukbang tayo mga idol, no? Sabay nyo ako mga idol. Mamaya, pagluto na to, ay kain na tayo mga idol. Kain na tayo, no? Sabayan nyo ako sa lahat ng mga hilig dyan sa kumain ng ganitong nilalang sa mundong ito. Ito ba? Itong kuhol. Ayun, oh. Oh. Kita kits mamaya mga idol. Yun mga idol. Bali buhos natin to mga idol, oh. Oh, sarap to mga idol. Kuhol. Adobong kuhol mga idol. With sili. Ayan. Bale, pakainin natin si Tukoy mga idol. Okay, nandito man siya mga idol eh. Muwi ka na sa inyo, Tukoy. Ay baka hinanap ka na ng ng amo mo. Mm. Tukoy, oh. Mm. Mm. Oh, dito ka. Mm. Aguroy mga ka-idol. Ito na mga ka-idol, oh. Uh, sarap to. Adobong kuan mga ka-idol. Ayun, oh. Oh. <laughs> Adobong kuha mga idol. Tanggalin natin muna yung kano natin. Sombrero mga idol. Mm, diyan lang yan muna. Adobong kuhol mga idol. Yo mga idol, sa lahat ng nakapindot nito, sabay tayo kumain mga idol. Sa lahat ng nakapanood yung kuha natin, yung inuna nating in-upload mga idol, yung yung may kuhan tayo, may, meron na tayong kuhan ba? Ipagtatanim. Bili itanim po ko yun mga idol. So, maraming marami pong salamat kay Ma'am Mariposang Asol. And dahil sa, sa kanya mga, mga idol, nakabili tayo ng ng ampalaya, pipino, at saka yung straw mga idol. Yun, at nabayaran <laughs> din yung ating utang mga idol. Oh, maraming marami pong salamat kay Ma'am Mariposang Asol. Yun, shoutout po ma'am. Kain po tayo. Shoutout po kay Ronel from Atlanta, Georgia. Yun, shoutout po sir. Kain po tayo. Shoutout po sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, silent viewers, sa mga O F W na nakasubaybay nitong channel na ito. Kain po tayo ng adobong, adobong kuhol. Yun mga idol. Ito mga idol, oh. Ah. Unang subo mga idol. Ito yung sauce niya mga idol. Tsaka ito yung laman, oh. Kunin muna natin laman mga idol. Ito, ito. May kuhan tayo, walis tingting mga idol. Ah. Mm, okay. Ito yung laman niya mga idol, oh. Siyempre, palaman natin sa ating kanin mga idol. Ah. Mainit-init pa mga idol. Mm. Unang subo para sa inyong lahat mga idol. Sabayan niyo ako mga idol sa ating umagahan. Ayan, oh. Mm. Ayos siya yung timpla natin mga idol. Pero totoo nga yung sinabi ni Lolo, matigas yung kwan, yung kanyang ulo. Yung ulo mga idol, <laughs> agoro yung ulo, hindi yung ulo natin mga idol. <laughs> Oh, ito ba? Tigas ito. Oh. Yan. Ito. Ito yung matigas. Saka natanggal na din yung kanyang ganito mga idol ba? Ito. Ayan. Yung parang kuko niya mga idol. Yung ganito, yung kuko natin mga idol ba? Yung ganito. Oh, parang kuko siya eh. Natanggal yung kuko niya. Hmm, di ba? Oh, aguroy. Kain tayo mga idol. Oh. Mm.
Mm. Ayos yung lasa mga idol. Yung kaya lang natin sa kuwan mga idol. Lahat naman makain mga idol eh. Na gumagapang dito sa mundong ito. Na hindi nakakalasin mga idol ba? Mm, sabi ng kikik. Oh, na. Chik, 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 chik. Aguroy. <laughs> Chik daw mga idol. Mm, lahat ng kuan gumagapang sa lupa ay kumakain mga idol. Basta basta't kaya natin sa ating sikmura mga idol, no? Kumbaga tawagin namin dito, kuto-kuto mga idol ba? Mm, basta yun na yun, sikmura mga idol. Basta kaya natin sa sikmura. Mm, yun. Mga idol, oh, patuloy tayo kain dito mga idol. Sarap to eh. Shout out, shout out din sa lahat na nag-comment na ganito yung ating gawin. Pwede nating gataan din. Pero mas maganda na ito mga idol kay may maanghang mga idol ba? Mm. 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 Vitamins to mga idol. Mm. Vitamins ba? Mm. Ayan mga idol. Patulo na yung ating pawis sa ilong mga idol. Woo! Nasobrahan yung anghang mga idol. Woo! Maanghang siya pero masarap mga idol. Mm.
Ah, bilis ng ubos ng tukoy ay. Pakainin din natin si Tukoy mga idol ng ganito ba para matikman niya. No? Mm. Dito. Para matikman niya mga idol. Mm. Ubos niya. Ah, walang laman na mga idol oh. Mm, ubos. Kaya lang, lagyan natin yan mga idol. Okay. Yung sauce lang man yung nilagay ko kanya mga idol. Yung sauce ba, sauce. Mm, hati lang kami nito. Okay, kung binigay natin to, itong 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 bahay niya, eh, hindi man makuan. Hindi man ma ka, hindi man makain mga idol. Bigay natin tukoy ba? No? Hmm. Hati lang kami nito, no? Hati kami. Mm. Okay. Nakakanin, hati din kami. Kain yan, hanghang. Ay, ubos. Maanghang yung sauce mga idol. Naubos niya mga idol. Nasarapan yung, masarap kasi mga idol. Hmm. Ubos nga yung ka, sauce ba, sauce. Yung sauce nito. Nagtira mga ako sa kwali. Uh, nagtira, may, may konti-konti ba. Ubos niya. Mahilig din pala ito sa anghang mga idol. Si Tukoy mga idol. No? Hati, hati kami. Hmm. Na ito. Hmm, Tukoy. Hmm, dito. Ubos yan mga idol. Tama. Mamaya, ma maunahan pa ako ng kuan yan. Ng uh, kain. Kama, pag ubos natin ng kain mga idol. No? Ayun mga idol, sabayin niyo ako mga idol, no? Mm. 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 Tigas mga idol. Mm. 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 Mm.
Mm. Mm. Mm. Huh. Sobrahan yung lagay ng sili natin mga idol ay. Hindi man ako gaano mahilig sa mahilig ako konti mga idol. Anghang. Uh! Labas yung pawis natin sa ilong mga idol. Mm. Mga idol, kain tayo sa lahat mga idol. Mm. Yun ang mga kaptubig mga idol. Eh. Pang mahinga na tayo sa sili mga idol ah. Uh. Parang mahina na tayo sa sili mga idol. Bihira lang, dati lakas ko kumain ng sili mga idol. Minsan-minsan lang ngayon kumain ako ng sili mga idol. Bale, masasanay din tayo mga idol, no? Mm. Mahilig ako sa sili mga idol. Hindi lang, hindi lang, slight lang ba, slight. Mm. Ah. Oh. Yan mga idol, oh. Ah, bilis ang, bilis, maubos tukoy mga idol. Ay, hmm? Nuhan pa tayo mga idol. Hilig yung manghang mga idol. Hmm. Bigyan natin ulit. Kay, gusto man niya mga idol. Hmm? Hmm. Uh. Ah. Hmm. Kainin natin si Kuan mga idol kay sumasama-sama man natin yan minsan mga idol. Si Tukoy punta punta nga ang ngadtungan hina siya mga idol. Mga idol, ng, ngadto, manganhe nga na ba mga idol? Pupunta doon, pupunta dito ngan. Sa Bisaya pa ngadto, nganhe. Hmm, yun yun mga idol. Kaya pakainin natin mga idol, no? No? Kay hmm. Yan, ubos na nga mga idol, oh. Siguro gutom yan. Siguro hindi pumunta yun sa kanila na yan, oh. Ubos talaga mga idol. Oh. Hmm. Yung sauce, walang sauce, di niya kinain. Oh, lagyan natin ng sauce. Huh.
Kay kay naubos man sa kanya mga idol. Aguroy. <laughs> Mm. Hati kami nito. Mm. Mm, mm, mm. Sa'yo to. Mm. Mm. Kain ka dyan. Mm. Mm. Sarap mo ano? Sarap no? Ah, grabe. Ang lakas ng kumain mga idol. Oh. Ganyan yung aso mga idol. Yung maganda ng ganyang aso kay malakas kumain mga idol. Mm. Mm. Pag malakas kumain mga idol, ma mabilis lang, lang daw yung turuan mga idol. Mm. Ha? Mm. Mm. Sarap mga idol. Mm. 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 Nabusog ako mga idol. Mm. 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 Sarap. Uh. Oh. Mm. Last bunot mga idol. Kaya naghati man kami ni Tukoy. Mm. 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 Ha, sarap mga idol. Suabe. Uh. Suabe yung ating luto mga idol. Balik shoutout tayo mga idol. Bilis, bilisan na lang natin mga idol. Kay mahaba na tayo, hahaba na tayo mga idol. No? Shoutout sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, sa elite viewers, sa mga O F W na nakasubaybay nitong channel na ito. Maraming pong salamat sa inyo mga idol. Shoutout po sa inyong lahat dyan mga idol. Ma'am Mariposang Asol, yun, shoutout po. Marami pong salamat sa biyaya mong ibinigay mo po sa akin po, ma'am. Tapos puso po ako nagpapasalamat sa iyo po. Bali, binigay na po ni Idol Tata po sa akin yung ipinamibigay po mo po sa akin po, ma'am. Marami pong salamat po talaga po, ma'am. Yan mga idol, binigyan po tayo ni Ma'am Mariposang Asol ng biyaya mga idol. Bali, nakabili tayo ng iba't ibang uh, sangkap. Saka yung yung dalawa yon, yung kuan, pagtataniman natin mga idol. Yung dalawa natin nabili natin mga idol. Ang palaya sa pipino mga idol. Saka yung straw mga idol. Sa nakabayad din tayo ng utang mga idol. Yan mga idol, marami pong salamat sa sa kanya po mga idol, si Ma'am Mariposang Asol. Yon, shoutout po. Ronel from Atlanta, Georgia. Yon, shoutout po idol sir. Rolando Love, yon, shoutout po idol. Alexa Spark, yon, shoutout po idol. Oragon T V, Walter Tubids, Julio Santos, Cecilia Santos, Nana Ruby Chanel, Sator P B, yon, shoutout po idol. Bilisan natin mga idol, kay haba naman tayo mga idol. Yung oras mga idol ba?
Oh, Erickson Nakarios yon. Erickson Nacario Vlog yon. Shoutout po idol. Sino pa ba? Titing Tits Vlog yon. Shoutout po idol. Ariel Vlog yon. Shoutout po idol. Nana Banana yon. Shoutout po idol. Mag-ingat, mag-ingat po tayo idol. Babae po tayo mga idol. Maganda siya mga idol. Ana Banana yon. Shoutout po idol. Ah, woo. Rex Rex Malmis yon. Shoutout po idol. Leonard Navarro yon. Shoutout po idol. Ha? Saan pa ba? Susan Mujica yon. Shoutout po idol. Isa lang. Okay, bilisan na tayo mga idol. Haba tayo mga idol. Mark Hasil Hasildo yun. Hasildo yun. Shoutout po idol. Franz Colon yun. Shoutout po idol. Marlon Filinho yun. Shoutout po idol. Idol. Ah, nabusog ako mga idol. So yun lang yung akin na lista mga idol. Marami pong salamat sa lahat ng sa lahat ng nagsubaybay nitong channel na ito. Taos puso po ako nagpapasalamat sa inyo mga idol. Maraming maraming pong salamat sa inyong lahat dyan mga idol. Yung hindi nag-skip ng ads, maraming pong salamat. Taos puso po ako nagpapasalamat sa inyo mga idol. Malaking tulong na yun po sa akin mga idol. Bali, balang araw makasahod tayo. Bali, papakita ko sa inyo mga idol. Sahod reveal tayo mga idol. Pag nakasahod tayo mga idol, no? Ayun, maraming maraming salamat po mga idol. Hope, kung bago ka pa lang sa channel na ito, kung nagustuhan nyo, huwag nyo kalimutan i-hit net, i-hit, hit, click notification bell para updated kayo sa susunod nating pagbablog mga ka-idol. So yun mga idol, maraming salamat sa inyong lahat dyan. See you tomorrow morning, good evening. Bye-bye mga idol, bye-bye.